Good morning mga bossing!
Hi mga bossing.
<laughs>
Pwede ko po bang pambayad to sa inyo? <laughs> Pwede po ba ipambayad to? Okay. First time ko nagmotor dito ng Dalayan. Lagi kasi di ba scooter lang.
Good morning mga ka-Shanghai! So as you can see, walking mode tayo ngayon kasi meron tayong kikitain sa McDo Luisita. Una ko nadatnan muna dyan is yung mag-asawa from Zambales and yung from Bataan ng E R C P. Tapos, andyan lahat na sila. Pero meron pa kaming hinihintay na iisa na naka-big bike. Walang iba kundi si...
Dito na si Boss Babe. Doon, ikot ka doon. Ikot ka doon.
Kakagaling yan lang ng Mindanao Rides kasama ang Evo All-Star ng Team Gravity pero pinagbigyan niya tayo.
Yay! <laughs> Yan si Boss Babe.
Bomba muna, bomba.
Bomba, bomba, bomba! Fresh from Mindanao.
Touchdown!
Isang good morning mga bossing!
Mindanao, tapos Tarlac.
Hi mga bossing.
<laughs>
Gano'n ba kalayo yung lunch natin? Touchdown!
Ganun eh, biglang. Pumunta kaya doon ako nakabang eh.
Ah, nakita niyo na ako doon.
Boss.
Hello! Hello. Hello.
Yung mga followers mo, nag-aabang.
Hello po! Tara, tara, tara!
O, picture na po kayo, habang di pa kayo umaalis.
Oh, wow!
Alay Marina talaga. <laughs>
Na ginawa niya lang si Malo.
Alay Marina. <laughs> Ayan, dumating agad yung mga followers ni Boss Babe.
Follow nyo na lang po ha, Boss Babe. Support lang natin.
Eh syempre hindi mawawala dyan yung mga nakaabang ng mga followers ni Boss Babe.
Biglang naging pipe. Sino yun? <laughs>
Hey, let's go! Wait lang, dito tayo.
Follow natin si Boss Babe.
Nagkikiyano kayo?
Touchdown mga boss! Ano to, Luisita?
McDo, Luisita.
McDo Luisita. Hello guys! Let's go!
Welcome to my vlog.
Isa muna, ay, isang ano muna.
Sino ba?
Hi mga bossing!
Hi mga boss! <laughs>
Yan po yung mga followers natin, oh, nandyan.
Thank you!
Nagpapicture kay Boss Babe.
Madam, pa-video nga din sabay. Para lang meron ako panglagay sa vlog mamaya. Ay, sorry. Para lang masabay ko lang din sa vlog.
Paki-follow nyo na lang po, ha. Support po natin ang Philippine vlogger natin. Follow.
Thank you!
Follow.
Yan.
Thank you. Ingat kayo ha. Thank you po. Nakakailan na itong sticker. Bilangin nyo ha.
Akin na yung sticker mo.
Kala mo di ka maghapon kasama, no?
Thank you. Ingat kayo ha. Isa pa.
Picture mo kayo.
Salamat. Ingat kayo, ingat kayo. Oo ba? Thank you.
Ay.
Thank you. Thank you, Buntis.
Alright. <laughs>
<laughs> Kwento kung ba't ako nasa Tarlac ngayon. May kwento kasi nung first year, first founding anniversary ata yun, meron silang pom-poms.
Ano?
Tapos wala akong makain ng madaling araw. Yung Tarlac, binigyan ako ng isang buong pom-poms. Hindi ko
Yung,
Pompom Sambel.
lang alam kung sino yon. Pero alam niyo sa gising niyo kung sino.
sino mga bay? Sino mga ano dyan? Batang nineties. Ayan, ayan, ayan.
Yeah, pom-poms. <laughs>
Lola Nenas. Oh.
Boss babe, may pagkain na ako agad.
Kape.
Ayan, sa'yo yan. Lahat. Thank you.
Kape. Kape ka? Kakape ka?
Kape. Mamaya, no, malalipid lang naman yung
Si Pres, ay si Gob.
Mag-iikot muna tayo, baka kala mo.
Umiikot.
Mag-ride muna tayo.
Gano'ng kalayo?
Rides muna tayo.
Sa...
Malayo sa piling niya.
Ah, bali ang rides muna natin Monasteryo, Baag, tapos Bueno Bridge, Capas Shrine.
Hindi mo sinabi.
Ay, sinasabi ko sa'yo.
Di ba kaya?
Hindi, magkakape na lang ako konti.
Kakape muna.
Sige, sige, bili tayo kape. Kape, kape.
Lang oh. Eh, tinawag niya lang eh, tinawag niya lang oh.
Wala pala kayo eh! Wala pala kayo eh!
Ganyan kabait si Boss Babe, tinawag siya. Pero siya pa rin ang lumapit mismo para mapagbigyan niya yung mga followers niya na mabigyan ng sticker. Of course, Boss Babe yata yarn.
Boss Babe, meron pa. Tara. Ayun doon ang mga crew. Yun doon, oh.
Mm. Sige, wait lang.
Basta.
Morning!
Puntahin mo na yung mga crew.
Ay, patay na.
Dito.
Naka-live ka? Naka-live ka?
Hindi. Ano lang, video lang.
Hindi, video.
Ito na siya.
Picture ka raw.
Basta may coffee daw. Hi! Kumusta na kayo? Ito na, Boss Babe.
Pwede po bang mag-drive-thru ng walang motor?
Ano na, picture ako na kayo.
Meron yan, meron yan.
Sure din tayo. Hello! Okay, one, two. Yun.
Ah. Ah, picture daw kayo, ma'am. Cellphone niya to.
Sabihin na ka.
Dahil lang kumakain ang umunguya eh. Makikita yung ano yung pisngi nakataba.
Pwede ko pa bang pambayad ko sa inyo? <laughs> Pwede po ba ipambayad to? Kaway kayo dito, madam. Hi! McDo, ano kayo? Luisita po. Luisita. Oh, first time ko ditong nagmotor eh. Kaya, hi! Makain po. <laughs> Tara, dali, dali.
Okay.
Picture.
Na.
Lakas mo sa McDo Luisita, oh.
Oo.
Kanina wala?
Mm.
Ngayon may wala.
Nung nagpupunta ka doon, nagpa-picture ka.
Uy, meron na oh. Sarap.
Nagpainit na.
Diba? First time ko nagmotor dito ng Dalayan. Lagi kasi di ba scooter lang.
Mm.
Pero sa six hundred kilometer baka mag-scooter ako. Kasi hindi hindi ubra na may, oh.
Yung sa ano? Luzon?
Oo.
Tama ako dun. Sabi sa akin ni boss, six hundred kilometer.
Ah, anong T V?
Kasi hinto na ako sa pagod ko, doon na lang ako maliligo.
Oh, kasi masarap na pagod po, eh. Ba dito ka?
Ingat kayo. Sige. Sige, inggitin niyo pa ako.
Hmm, hanggang hawak na muna ako.
Ingat kayo, ha. Ingat kayo. Ingat kayo. Kahit wala ako.
Sige, inggitin niyo pa ako.
Halika na! Rides na!
Sabi mo, sabi mo?
Halika na! Rides na!
After a year, tignan nyo. <laughs> After a year.
Sige!
See you later.
Bye-bye, ka-Shanghai.
Bye-bye.
Paalis na nga sila, papunta ngayon ng Sitio Baag. Hindi tayo nakasama kasi hindi pa tayo pwede magmotor. Pero later, makakasama pa rin natin sila sa Cafe Josefina. So, pamaya, meron tayong next vlog sa Cafe Josefina, Kulitan with Boss Babe ulit. Let's go! Ingat po kayo, ride safe! Bye-bye!